Ang ating episode ngayong gabi ay pinamagatang Nambabae si Mister, Nanlalaki si Misis. Panoorin po natin at malaman natin ang istorya ng episode na ito ng Face to Face, Hirit ni Doctor Love.
Yung asawa ko po, ah, nahuli ko po siya ng lalalaki.
Ay, bakit? Okay.
Buti kung once, eh hindi naman twice.
Not just once, but twice.
Pangatlo na yata, gagawin pa uli, ma'am.
At thrice pa. Pa, asawa, kasal o live-in?
Kasal, kasal po kami, ma'am.
Kasal kayo.
sixteen years na po kami, ma'am.
sixteen years na kayong kasal. Ilang beses mong nahuli, hindi lang dalawa o tatlo. Bakit mo napagbibigyan?
Ma'am, siguro dahil po sa anak ko, sa sobrang pagmamahal.
Ilan ang anak ninyo? Isa lang?
Bali, ah, nung unang nahuli ko siya ng lalaki, ah, isa pa lang ang anak namin. Ang sa pangalawa, hanggang sa nahuli ko na magkatabi na sila, ah, at sabi niya doon sa bahay na uupahan sana namin, eh, may kakausapin lang para magkaroon kami ng kuryente. Kaya nagpaiwan siya. Nung pagdating ko doon sa bahay na yun, yun ang dinatnan ko. Magkatabi sila magkahiga, nakahiga sa kama.
Pa- ano nangyari, Rogelio?
Wala siyang bra.
Wala ka, hindi mo nasaktan yung lalaki? Kilala mo ba yung lalaki?
Ma'am, hindi ko kilala yung lalaki. Actually, ma'am, ako may trauma ako sa ano, sa asawa. Balo po kasi ako. Yung asawa ko po, ma'am, hindi po normal ang pagkamatay nung una. Ah, pinatay po siya twenty-four stab wound. Meron po akong dalawang anak. Balo ako actually.
Sa una.
Opo, tas ako po nakulong. Ako pa pinakulong.
Bakit ka nakulong, Rogelio? Ikaw ba ang pinag-anuhan?
Ma'am, ako po yung sinasabi ng biyanan ko una na ba't wala daw akong ginagawang aksyon, ma'am? Pero ang katotohanan, ma'am, wala naman akong alam kasi nasa bahay lang ako eh. Pinatay ang asawa ko nasa malayo.
Kaya ka nakalaya.
Opo, ma'am. Hindi, hindi po, ma'am.
Nahuli ba yung killer? Ano motibo kaya?
Galit yata, ma'am, sa, hindi po sa akin, hindi rin naman ako lumalabas. Trabaho bahay lang ako eh. Ayon po sa mga sabi-sabi sa bayaw ko, na ninakawan daw yung tao. Pero, ma'am, yung asawa ko, hindi lumalabas.
Kaya ka nagkaroon ng trauma na every time naloloko ka nitong asawa mong pangalawa, ay pinapatawad mo.
Opo, ma'am.
Kasi namatayan ka. Ganun talaga. Meron talagang ganun eh. Kuya Rogelio, nag umamin ba si Karen sa ginawa niya? Nagpaliwanag ba siya sa'yo?
Tuwing tinatanong ko siya, ma'am, isa lang sinasabi niya, ma'am, wala na tayo, di ba?
Pero hindi naman po ganun eh. Nandito ako sa bahay namin eh. Siya naman ang umalis eh.
Oo. Kuya Rogelio, batid namin ang bigat ng pinagdadaanan mo ha. Pero ang sinasabi mo ay sinasaktan ka ni Karen.
Oh.
Anong pananakit?
Ma'am, yung dati sobrang mahal ko siya, ma'am. Yung alam mo yung nagiinuman kami ng mga kaibigan ko. Andiyan yung babastusin niya ako. Kakalad ka rin niya ako. Hanggang sa umabot yung punto na meron kasi kaming inuupahan, lababo, na diretso sa putek. Yung tulo. Tumama ako dun. Tinatadyakan niya ako, bumaon na yung kalahati ng ulo ko, hindi ako lumalaban. Tapos yung mga pader namin kasi plywood lang. Sin nandun yung sinusuntok niya ako, tinutulak niya ako sa sobrang lasing ko, tumatagos na ako dun.
Magkasama pa rin ba kayo?
Actually, ma'am, nasa bahay lang naman eh, pero hindi po kami nagdidikit, di kami nag-uusap. Kasi ma'am, tuwing didikit ako, naawa ko sa anak ko, bakit daw gano'n, nagtatanong eh. Five years old pa lang yung anak ko, babae pa.
Mm.
Sabi ko, ako, okay na ako, masakit na kahit na mamatay ako, ma'am eh. Huwag lang yung mga anak ko.
Mm-mm.
Higit na, higit na aangal ko, kamatayan ko, huwag lang mga anak ko. Wala naman ako nahihiling eh.
Siya ang misis ni Rogelio na sinasabing nakipagrelasyon sa ibang lalaki. Karen, pasok.
Sinungaling ka kasi. Hindi naman kasi totoo yung sinasabi mo. Hindi totoo kasi yan. Napakasinungaling mo kasi. Sinungaling ka eh. Grabe ka naman makakwento. Kala mo naman lahat totoo.
Sabihin mo yung totoo.
Diretsahang tanong, Ate Karen, ano ang dahilan para makipagrelasyon ka sa iba?
Ay, iniwan ko na po talaga yan noon. <laughs> Kasi napapagod na ako dyan.
Ipaliwanag mo mamaya yan, Ate Karen, ha, sa pagbabalik ng...
Face to face!
Yon.
Ano nangyari, uh, Ate Karen? Magkahiwalay na ba kayo bago ka sumama sa ibang lalaki?
Opo, isang buwan na. Nilayasan ko po talaga yan.
Bakit mo siya nilayasan?
Hindi nga nagtatrabaho po yan eh. Ako lang lahat pinaasahan niya. Ako lahat, lahat ng pagbubuhay sa anak ko, ako lahat.
Hindi naman totoo yan.
Hanggang ngayon, hindi siya nagtitino.
Pero Ate Karen, ang sinasabi ni Rogelio, nakadalawa ka ng lalaki.
Hindi po, hindi po totoo yun. Ang isa lang po yun. Yun yung naging kalibin ko po na iniwanan ko siya. Yun yun po.
Pero eto, kali, magka-live-in na kayo.
Iniwanan ko po siya one month na. Hiwalay na kami. Nung nag-, nagkaroon ako ng kakilala na, opo, inamin ko po sa kanya kasi
Ang hiwalay na nung nahuli kang meron kang... Pero napaka... Na,
Hindi totoo yan.
ayoko na, kasi talagang papalitan ko na siya noon. Ayoko na po talaga sa kanya noon.
Hindi totoo yan. Nawala ka lang ng isang gabi.
Hindi, hindi totoo.
Bakit ba kailangan mo?
Sinungaling ka. Sinungaling.
nahuli ka raw sa akto.
Hindi, hindi po. Inamin ko po talaga sa kanya na meron na akong iba talaga. Ayoko na.
Pero isang isang buwan lang kayong magkahiwalay.
Opo, kasi ano eh, pagod na ako sa kanya eh.
Oo.
Ayoko na eh. Nambababae po yan.
<laughs>
Lagi, hindi niya po inaamin sa akin, hindi niya rin pinapakita, pero nakiki, nakiki, nakakausap ko yung babae.
Namba, pero may anak kayo, Ate Karen.
Opo, isa po.
Kasi parang ang dating ay...
Siya po talaga.
Sorry ha, pero pinaka-hate ko talaga dito yung parehong hindi nagsasabi ng totoo. Magsabi tayo ng totoo para matulungan natin ang isa't isa, ha? Huwag tayo magsin... Kasi ang hirap eh. Kung hindi aamin, hindi aamin. Ano pag-uusapan natin? Walang umaamin, diba?
Kasi ma'am, excuse ma'am, actually naging ugali niya na yung ano eh, yung laging pa-victim. Handa ako naman tanggapin lahat ng kasalanan ko eh. Kung totoong pumatay ako, pumatay ako kung talagang ano. Pero yung gagawin mo, sinungaling kami ng anak mo, huwag naman.
Sige.
Higit kanino man, kahit na minsan sinasabi mo nananakit ako.
Talaga, deserve mo masaktan.
Alam mo bang hindi ko ginagawa yan, ginagawa niya ma'am sa sobrang, sa sobrang uh,
Deserve mo lahat yan, kulang pa.
Bakit?
Sa lahat ng ginawa mo, yung ginawa mo sa akin, isang kilo, yung pananakit ko sa'yo, one-fourth lang yun.
inuuntog niya yung sarili mo, sinasaktan mo, tapos lahat na sasabihin mo sa kamag-anak mo, ako nananakit sa'yo.
Ano tong isang kilo at one-fourth?
Yung kasalanan niya, isang kilo, sa akin one-fourth lang.
Ano ang mga kasalanan niya, Ate Karen?
Marami po. Nang babae, nang bibisyon, hindi nag, na hindi nag, uh, ano, nagtatrabaho, responsa, irresponsible.
An katulad ng... Pero bakit mo siya nagustuhan at nagkaanak pa kayo?
Nung una po kasi okay po yan eh. Sa loob ng seven years, napakabait niya, responsableng asawa.
Mm. Seven years at isang buwan napalitan mo agad.
Hindi po, seven years po, okay po yan. Nung nag thirteen years po kami, ah, ten, doon na po yan, doon na ako talagang sumuko.
Mm-mm. Bakit ka bumalik?
Kasi po na-realize ko na mahal ko rin po sila talaga.
Ang gulo mo, Ate Karen.
Talaga? Mahal mo?
Hindi, kasi po sabi niya magbabago na siya eh.
Ayun. Ate Karen, sorry ha, pero magulo yung statement mo.
Magbabago siya.
Sa thirteen year, ah, sa seven years na appreciate mo. Biglang isang araw, na-realize mo na hindi na siya karapat-dapat.
Hindi kasi ganito.
Tapos nahuli kang nanlalaki.
Hindi po ganito, nahuli niya po muna ako ng lalaki, nakipaglibin ako.
Tas, okay.
Hiniwalayan ko si lalaki dahil gusto niya rin magbalikan kami.
Nasaan yung anak mo nito?
Nagkaanak po ulit kami.
Nung lalaki?
Hindi, siya po.
Okay, nasaan?
Dahil nagbalikan po kami, yung kasama namin ngayon. Kaso ang problema po ma'am, hindi na po siya nagbago talaga.
Ma'am,
Pero nabuntis ka daw nung lalaking kinasama mo.
Wala po, nakunan po ako kasi sinaktan niya ako.
hindi po ma'am. Nabuntis po siya ma'am na hindi namin alam kung sino sa amin dalawa.
Inabuntis ka? Salamat, Mama Carla. Mahaba ito. Rogelio, makinig kang mabuti, ha? Alam mo kung bakit umabot ka dyan sa sitwasyon na yan? Kasi nawala na ang respeto mo sa sarili mo. Isinusuka ka na ng asawa mo. Nahuli mo na yung asawa mo na may katabing lalaki. Nakahiga. Panahon na para gisingin mo ang sarili mo. Sa edad mong yan, ibalik mo ang respeto sa pagkatao mo. Sa klase ng pakikitungo sa iyo ng dakilang si Karen, Aba, eh hindi ka nirerespeto bilang asawa. Bakit ko sinasabi, pwede mo pang bawiin at ibalik ang dignidad ng pagkatao mo. Tanong ko lang, uh, Karen, ang mga magulang mo, ito ba ang nakalakhan mo na kapag nag-aaway ay nagkakasakitan at uh, may mga hindi magagandang mga salitang nadidinig?
Hindi po. Sa kanya ko po lang, sa kanya ko lang po lahat natutunan yan, sir.
Saan mo kaya na-acquire ang ugaling sa kanya? Gumanti ka dahil ang sabi mo ay nambabae siya, di ba?
Sa lahat po ng pananakit din niya. Hindi lang po yan, mananakit din yan ng bababae rin.
Nan- nananakit din siya sa'yo.
Gumaganti lang ako, natuto lang ako gumanti.
Kaya gumaganti ka, oo. At kabilang sa pagganti mo yung pagtataksil mo sa kanya at naki, nakitulog ka sa ibang lalaki.
Hindi po, talagang iniwan ko na siya nun. Hindi po yung nananakit sa akin.
Hindi, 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 hindi natin pinag-uusapan yung iniwan mo. Dahil kasal kayo eh, sabi mo. So meron kayong perpetual commitment.
Apa.
Di ba? Kabilang yun sa pagganti mo sa kanya.
Hindi po yun ganti, ginawa ko po talaga yun dahil ayoko na talaga.
Talagang sinadya mong iputan siya sa puwet, sa ulo. Well, huwag na nating pahabain. Karen, hindi mo ako mapapaniwala na mahal mo itong taong ito. Hindi mo siya mahal. Naghahanap ka lang ng punching bag. Naghahanap ka lang ng lalabasan ng galit mo yung hindi lumalaban sa'yo. Alam mo, kung nagpakasal kayo, either sa civil or sa simbahan, sumumpa kayo na magmamahalan, rerespetuhin ng bawat isa, at paglilingkuran sa hirap at ginhawa, in sickness and in health, till death do you part. Wala na yun eh. Hindi natitino ang inyong relasyon dahil wala kayong respeto sa isa't isa. Amen. Mas maganda sa inyo maghiwalay. Hindi po kasalanan sa Diyos ang maghiwalay. Pwede ko kayo maghiwalay. Ang kasalanan, matapos kang humiwalay, makikipagtali ka naman sa ibang, baba- ibang babae o ibang lalaki. Yun ang kasalanan. Magkaroon at mabalik ang kapayapaan sa inyo only kung tatanggapin niyo ang Diyos sa buhay niyo, doon lamang kayo magkakaroon ng kapayapaan. Salamat, Mama Carla.